Sa mga tropa peace, good morning sa inyo. So, shit, sarado yung nadaanan ko sana. Nakasarado pa. So, dito tayo sa isang daan. Angkas padala pala itong gagawin natin. Bali one kilogram siya at cashless. So, tatanungin ko lang muna si sender kung ano yun. Siyempre, bawal ang hindi ano. Bawal ang kung ano ang ipadadala sa akin. At syempre si Dana, vlogger. Alamin ko kung ano yung ipadadala niya. Dito na tayo, malapit na tayo. Open cam na ako. Hindi sumasagot. So, yung isang number ang gagawin natin.
The number cannot be completed as dialed. The number you have dialed is either you have dialed is either unattended or out.
Kuya, saan po yung John Josh Store dito? John Josh Store. Saan po? John Josh Store?
Ano bang street Newcom?
Ito, ito po nakalagay dito eh.
Newcom.
Ito po. Ah, sige po. Thank you.
The number you have dialed
Sige po, sir.
the number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call. Hi, I'm using Bixby to talk for me. Please tell me why you're calling, then Bixby will read my responses to you.
Okay. Um, good morning po. Ah, sa Angkas po ito. Yung sender po na papunta sana dyan, hindi din po makontak ngayon. Yun lang po. Thank you.
The number you have dialed. Welcome to Angkas Customer Service. To assist you with your call, we will be asking your personal information in accordance with data privacy policy. This call may be recorded for quality and training purposes. If you agree, press one. Otherwise, press two. In case you are reporting an accident, press star.
If you're a biker, press one. If you, please key in your eleven-digit Angkas registered mobile number after the tone. Online after speaking to a customer service representative.
Hello? Hello? Nagtatawanan lang. Hello? Ay. Hello? Hi guys. Hello mga ka-vlogger. Mga nagkukwentuhan lang po yung mga nandito sa call, call support ng Angkas. Oh. Ewan ko kung nakahang up o hindi nila ako naririnig. Hello? Wala talaga. First time ko to. Angkas padala. Hindi na gano'n. Humihingi ako ng support. Hindi ko, ayokong i-cancel. Eto lang. Wala akong naririnig na ano sa oh. Ang pinatayan pa ako.
Welcome to Angkas Customer Service. To assist you with your call, if you're a biker, press one. If you're a customer, press two. If you're a biker, press one for app-related concerns. Press two for other concerns. Press zero.
Sinubukan ko na customer ako instead na rider. Kasi ito,
Here in Angkas, we love to hear your feedback.
tingnan natin kung sasagutin nila ng maayos.
After this call, you will be routed to a two-question survey. Please stay online after speaking to a customer service representative.
Hello, thank you for calling Angkas. This is Selena. How can I help you po? Hello po, good morning.
Good morning. Hindi po lumalabas yung ano, tinawagan ko na yung customer ko, hindi lumalabas.
Okay po. Hindi po lumalabas.
Opo, tinawagan ko na ilang beses. Pati yung sender tsaka receiver, wala pa rin po.
Mhm.
Tanong ko na lang din, sir, ilang oras na po natin tinatry tawagan yung both, ah, nagpadala and receiver?
Um, nakaka twenty minutes na ako dito.
Kaka twenty minutes na rin po, sir. ten minutes lang po yung waiting time natin. Bali ganito, sir, hingin ko po yung angkas register number niyo para ma-check ko din yung booking. And matry ko rin po tawagan din once po na even sa akin, hindi po namin makontact. Ah, since nakuha niyo na po ata yung...
Hindi ko po nakuha.
Nakuha niyo na po ba, sir? Ah, okay.
Nandito pa lang ako sa sender po.
Po. Okay po. Bali ganito, sir, para lang din ma, ah, mas maintindihan kita, pabigay angkas register number para ma-check ko yung booking po.
Sige po.
Hello, Sir Jade. Okay lang ba ulit yung number to make sure na tama yung nakuha ko?
zero nine seven six.
Po, huwag yung bababa yung call, Sir Jade, ah.
Sige po.
Thank you po. Hello, Sir Jade. Thank you for waiting. Confirm ko lang din
Ha? Ito guys, nainis ako. Hello po.
si Selena from Angkas, yung kausap niyo po, sir.
Nawal. Opo, sorry po, naubusan na ako ng load eh.
Naputol po yung call natin.
Naubusan na ako pantawag.
Opo. Okay lang po, Sir Jade. Bali ganito, sir. Confirm ko lang din po yung booking natin. Ito po yung pick up is sa Judge Store.
Opo, wala, wala po. Tinatawagan ko yung parehas na number ng sender. Yung isa nag-ring pero hindi niya sinasagot.
Opo.
Yung isa nakapatay po.
Okay po. Bali ganito, sir. I-try ko rin sa end namin na tawagan yung ah, mga number na nandun sa booking natin. Then po, pag hindi pa rin po sila sumasagot dito sa twenty minutes na po kayo nagtatry i-contact sila, i-cancel na lang din po natin yung booking and ilagay na lang din po yung ah, note na hindi po sila nagsasagot or hindi rin po sila nag-aano ng call nyo para din po sana ma- ma-update na po yung status nito.
Opo. E paano po yung cancellation ratings ko?
Okay. Ayun, sir, pwede naman na sa end namin mangyari yung cancellation since. Bali ganito, Sir G, try, try ko sila ngayon tawagan. Ibababa ko lang din muna yung call. Then, i-update po kita once na natawagan ko na. Bigay ko na lang din muna yung ticket number ng concern natin as reference din po na nag-raise kayo ng concern sa amin regarding po dito.
Sige po.
Yes po, tama po. Bali ganito, Sir G, baba ko muna yung tawag natin ngayon. Then, tawagan ko si passenger para po ah matry ko rin sa end namin.
Sige po.
Then, update po kasi agad once po na nakausap ko na or hindi ko po nakausap.
Sige po. Wait lang po ako dito sa waiting area.
Thank you po. Opo. Thank you po, Sir Jade.
Sige po.
Paantay lang po saglit. Pasensya na rin po sa booking ng ah, nangyari sa booking natin.
Apa. Sige po. Salamat po.
Bye.
Hello po.
Opo. Hello, Sir Jade.
Yes po, ma'am.
Opo. This is Selena po ulit yung kausap Yung kanina, bali tinatry ko rin tawagan, sir, binababa yung ah, nung mag pag pagpipick niyo po yung call. Bali ganito, sir, since twenty minutes na po kayo nagtatry tumawag, and kontakin sana siya and hindi pa rin naman po siya sumasagot. Then sa end naman, trinay na rin, sir, binababa naman niya po.
Apo.
I-cancel na lang po yung booking. Tapos, sir, na-raise ko na rin yung concern niyo kung maaapektuhan ba yung standing niyo since pag kinancel niyo. Hindi naman na daw po dito sa new application. I-note niyo na lang din, sir, yung reason doon. And then may ticket number naman din po tayo na binigay sa inyo. Ilagay niyo na lang din po as proof. And pwede rin kayo mag-raise ng concern sa amin since may documented naman tayo regarding po dito.
Sige po, madam.
Opo. Ayun, Sir Jay, pasensya po ulit sa na-experience niyo dun sa uh, padala niyo na booking.
Apo.
Panood na lang din po.
Sige po, madam.
Sige po. Thank you, Sir Jay. And ingat po. Pasensya po ulit.
Sige po. Ayun, guys. Ay. Yung last booking, passenger no show. Ilang beses na tinawagan, hindi lumalabas. Bad trip lang. Ang tagal ko nagantay, oh. thirty-three minutes na. Sayang yung oras. Ay, nako. Pag biker, parang hindi naman sa ano ah, ewan ko lang sa inyo guys. Kapag biker ka, parang narinig ko kanina, parang nagkukwentuhan lang sila eh, tapos parang nakahang up lang yung phone. Nung sinubukan ko na as customer, ayun, sinagot naman yung tawag. Baka siguro kailangan talaga instead na biker, customer dapat para ma maanuhan kaagad yung tawag natin guys. Yun lang naman. Naubos pa yung load ko. Kaya ayun. Instead na nakarami pa ako sa loob ng thirty minutes, may stock pa ako dun sa Angkas Padala plus yung cancellation rate ko twelve percent. I-raise ko pa rin sa Angkas kung ano nang nangyari dun sa i-report ko. Ay, nako. Good morning anyway guys. Sige na. Bye muna. Kaya na lang.